Great day, everyone! This is EDS Realty Guide PH again. For today's vlog naman, kami ay magpo-podcast part 2 with one of my top selling agent na si Eileen. At ang topic namin for today ay...
Good evening, everyone! Ang topic namin for today ay kung bakit bumibili ng condominium ang mga buyer.
Yes. Napakagandang topic nito, Eileen, ano? Kasi bumibili talaga yung mga clients based on my research and review galing mismo sa mga clients ko at saka sa mga clients mo, di ba, Eileen?
Yes, ma'am.
Na bumibili sila is naghahanap sila ng income, ng business na pagkakakitaan. So mostly kasi ang condominium, kung na-try na ito ng mga tao, ay talagang uulit-ulitin nila kasi sino ba namang ayaw na minimal investment lang at kumikita ka na. What I mean, kayang-kaya mo siyang parentahan. Like for example, sa condominium, minimal investment lang yung kailangan mong ilabas. Merong mga rent-to-own promo na 5% down payment and reservation, pwede nang ma-turn over sa inyo yung property at pwede mo nang umpisahan itong parentahan. Kasi meron akong client na nag-iisip siya kung apartment ba or condominium. Mas pinili niya yung condo kasi alam niyo ba guys, na-realize niya galing mismo sa kanya to na pag nagtayo ka daw ng apartment, kailangan mo ng at least 10 to 20 million. Kasi syempre, i-construct mo yun eh. So let's say kung meron kang 10 rooms and located ito let's say sa Cavite, magkano siya per room? Ang roughly kasi based sa client cost nasa ano daw 7,000 per room daw. For, let's say times 10 rooms. O magkano mo yun? Magkano lang yung income, di ba? And magkano yung nilabas mong investment? And kailangan ilabas mo agad yun, hindi siya pwedeng installment. Kung hindi, manghihiram ka agad sa bangko. So, para ma-construct agad yun. At hindi basta-basta nagpapahiram ang bangko ng 10 million cold cash or 20 million cold cash. So, kailangan meron kang liquid asset talaga na pang-invest kung gusto mo magtayo ng apartment. So, kagaya nga ng sabi ng client ko is, mahirap daw maningil. Kasi syempre, yung mga nagre-rent doon, hindi naman sa pag-aano, eh magkano lang ang salary ng Pilipinas. So, sometimes na di-delay sila sa bayad or hindi nakakapagbayad or madalas daw natatakbuhan. Ganun daw yon. Eh sa condominium guys, kahit isang unit lang, kayang kumita, kayang mas tapatan pa yung apartment. Tapos magkano lang yung nilabas mo, 50K and let's say 300,000 yung favorite project mo, Eileen, no, sa Red Residences. Paano nga yung payment term natin doon?
Ayun ma'am, Red Residences. So, para maka-avail tayo ng unit sa Red Residences, kailangan lang natin mag-reserve ng 50K. And then, para maka-early move-in tayo, kailangan natin makapag-spot cash ng 300K.
Di ba? Maliit lang naman yung ilalabas, minimal lang. Ang ibig ko sabihin doon versus naman maglalabas ka, di ba, Eileen, ng worth 10 million. So dito, maglalabas ka lang ng 350,000, pwede mo nang umpisahan agad yung investment mo. At ang maganda pa dito, Eileen, di ba, napag-usapan natin kanina na kaya mag-self-liquidate ng property. Yes, you heard it right. Isipin mo yung kita mo every month, may pang-monthly ka na ngayon sa monthly amortization mo.
So, hindi na galing sa'yo yung pangbayad mo ng monthly. Yun yung kinagandahan. Minimal investment. You can already start yung rental investment and magsi-self-liquidate na agad yung property mo. Diba? So, mas worth it siya for me. Kasi, alam mo, Eileen, ikikwento ko sa'yo, may kakilala ako dati, nag-open siya ng shawarma. So, hindi ko na lang sasabihin kung anong brands yon. So, 1 million yung kanyang franchise. So, alam nyo ba, sad to hear is nalugi daw yung 1 million na wala raw. And, kasi pag nagtayo ka ng business based on sa experience niya, actually, ang nakuha niya lang dun is lesson sa buhay na ganun pala mag-business. At least may lesson pa rin, di ba? Na kailangan mo swelduhan yung tao, kailangan mong i-monitor, siya pa raw naka-accounting, and halos everyday daw nakabantay siya dun sa store nila. Kasi syempre baka, oo, baka mawalan daw eh, makupitan.
Sobrang pagod niya naman.
So, hindi daw talaga maiwasan yun kahit may CCTV yan. And pagod na pagod daw siya hanggang sa na-close din daw yung store. Although maraming tao dun, sayang, bandang Bicutan siya. So isipin mo, yung 1 million na yun, kung ininvest mo sa condominium, hindi siguro mawawala, no? And siguradong kikita ka. Pero anyway, kanya-kanyang desisyon naman yan sa buhay. Ito lang guys, is binibigay ko lang sa inyo is yung based sa research and based sa experience. So Eileen, nga pala, maiba tayo. Bakit nga ba nag-i-invest yung mga buyer sa condominium? Ano kayang purpose nila? Mostly na prime location, ganyan. John?
Ayun ma'am, nag-invest nga sila sa mga prime location dahil para malapit na sa work nila, sa workplace, and oh, para hindi na mahirapan, lalo na mag-commute.
Para hindi na mahirapan, no? Ang galing.
Oh, so kasi sayang ang oras. Imbis na makakapag-work na sila agad, kailangan pa kumain ng oras
Travel.
yes.
Tama. Di ba, Eileen, nakwento mo sa akin, may client ka, nakatira sa Binangonan ba yon? So, ilang oras yung biyahe papunta doon sa Makati, doon siya nag-work?
Yun ma'am. So from Binangonan to Makati, ang travel time talaga is kung mabilis, 1 to 2 hours.
Ah, grabe.
So kung ano naman, so kung matraffic ma'am, aabot talaga ng 3 to 4 hours.
Ang tagal. Magkano yung pamasahe?
Kaya and then ang pamasahe, aabot talaga ng 500 plus.
Ang mahal na nun. Paano kung isipin mo araw-araw, makakaipon na kaya siya ng pambayad ng monthly amortization?
Yes. Oh, oo, kung araw yes.
14,000 na pre-selling sa Jade Residences? Sa tingin mo?
Kung araw yes ma'am, maiipon niya na talaga yun kasi 500 ng 500 araw-araw and then makakaipon ka na talaga ng pang monthly mo sa Jade Residences for only 14K lang.
Oo. Eh, paano kung may kotse naman, 'di ba? Siyempre nagagas 'yan. Tapos may toll pa, 'di ba? Tapos yung effort mo pa sa biyahe, traffic, babiyahe kang ganyan, 'di ba? Kung nakatira ka, let's say nakatira ka sa Air Residences, lalakarin mo lang yung RCBC kung doon yung office mo, no?
Oo. Yes, ganun na nga ma'am.
Tsaka ang maganda doon, Eileen, napansin mo merong mall sa baba?
Yes, may mall na kaagad. Hindi ka na ma-hassle, lalo na
Oo. Ano kayang benefit ng mga nakatira doon pag nasa mall? Yung bababa ka lang, nandun na lahat, no? Kakain ka, nagugutom ka.
oo, kakain ka na lang, mag-grocery, hindi mo na kailangan lumabas para ano, para
Oo, tama.
Para mahirapan at matraffic.
Yes.
<laughs> At saka, di ba, Eileen, kung mahilig ka sa coffee shop, ang daming coffee shop doon sa residences.
Sa ibaba lang, ang dami ng coffee shop doon, ang dami mo na mapagpipilian. Kaya,
Oo. Sa mga mahilig sa pick up coffee, shout out kay Jonas, mahilig sa pick up coffee, di ba?
yes. <laughs> Shout out, sir.
Oo, saka sila Jim, saka sila Vince.
Hello. <laughs> Opo.
<laughs> Kung napapanood nyo to, isasama ko na kayo sa podcast namin, di ba?
Yes.
So, ang ganda. Eileen, share naman natin sa mga viewers, saan ba tayo merong mga property dito sa na pre-selling? I mean, yung affordable, baka may mga interested mag-invest. Oo.
Yes, ayun nga po. Meron talaga kaming pre-selling ngayon na very affordable sa Jade Residences, which is sa Makati area lang po.
Oh. Chino Roces.
Chino Roces.
Magkano monthly nun, Eileen?
So ang monthly po noon, ang napakamura lang, ma'am, kasi ang promo niya is extended 60 months DP to pay, yes.
To pay? Ah, wow. Then magkano monthly niya?
Ang monthly niya is 14K only, ma'am.
Oh, so magkano ilalabas ni client para makapag-reserve?
So para makapag-reserve si client, maglalabas lang siya ng 50K.
Ah, yun lang. Then, ang requirements kaya, ano kaya mga requirements natin?
Yes, ma'am. So ang requirements lang natin for reservation is one valid ID and reservation form.
Yeah. Wow, napakabilis lang talaga mag-avail ng condominium, no?
Yes, ma'am.
Kahit nasa ibang bansa ka, hindi ka na mahihirapan. Actually, last time, may bumili sa akin na foreigner.
Yes.
Kahit foreigner, welcome sila mag-invest dito, no? Kasi akala ng iba, pag foreigner, hindi pwedeng bumili ng condo.
Yes, ma'am. Sobrang welcome po ang mga foreigners sa pag-invest.
Anong mga lahi naman ang pwede?
Ano?
Any?
Any, ma'am.
Ah, kahit Indian yan, no?
Kahit Indian pa yan, kahit US. Yes.
African, di ba? European, anything, Chinese, Japanese, are welcome to invest here in the Philippines, di ba?
Yes.
Amazing! Kasi nabanggit din ng client ko, kaya daw bumibili yung mga foreigner dito is for retirement purposes. Yun daw, kasi medyo mahal daw kasi ang bilihin sa abroad. So dollar daw, dito daw pag nag-retire ka, mas marami kang mabibili at mabubuhay ka na sa pension mo kung dun mo daw gagastusin sa ibang bansa, let's say US, kulang pa daw. So hindi ka, yung buhay mo hindi ganun kagaan. Mahirap lang ba yung nahihirapan ka pa rin, kailangan mo pa rin magtrabaho kasi hindi kasya yung pension mo. Dahil nga may inflation din sa ibang bansa. Kaya ang ginagawa, napakaswerte nga ng mga nag-retire na mga taga-abroad eh, kasi dito sila nag stay sa Philippines.
Yes.
So dito, ma-enjoy na nila yung buhay nila, makakapag-rent na sila sa magandang condo or makakabili sila ng condo. Then yung mga pagkain, daily expenses nila, ang mura lang for them, hindi siya mabigat.
Yes po.
That's why the foreigner are also welcome to invest here. So I will try to speak English so the clients also can understand, right? But I'm trying. Walang mga ano dyan ha, yung mga ano ba yung tawag dyan? Bahala kayo, guys. This is for the foreigner. Yung English, yung Tagalog para sa Pilipino yon. So ayun. Yun nga, because I have a client last time who avail a unit. So he shared that mostly of the foreigners, the reason why they settle here in the Philippines because here they can live the life they wanted, they dream, because the retirement income is Enough here if they will use the money here in the Philippines than using the money in other country. So they need to pay dollars. They still need to work here in Manila. They don't need to work here. If you will live in the provinces like Iloilo, Bacolod, we also have condominium there. And the cost of living, it's not so high. So you can buy everything you want. You can eat cheaper food and they can eat the food they wanted at a cheaper amount. As my client told me, that's the reason why they like to stay here in the Philippines. Like for example, if they will rent a room to stay or a house, they can get it in the cheaper price compare if they will use their retirement funds in the other country. So it's not enough. They still need to work. Here in the Philippines, they will live the life they wanted.
Yes.
Yes, totoo yan. Kaya ako nag-English din so the other foreigners can understand. And then yung iba naman, basahin na lang nila sa translator kasi baka maubos yung English ko eh. <laughs> Kidding aside. So ayun, Eileen, magbigay naman tayo ng mga affordable property na okay din na pag-investan ng mga investors, na okay din siya for rental investment.
For example natin, ma'am, sa MOA, which is Shore 1, Shore 2, Shore 3 residences.
Meron tayo dong mga rent to own, no? Yung 5% down payment lang, makaka-move in na si client. And meron ka pang 18 months to pay na zero interest developer.
Yes, ma'am. Meron pong tayong promo na ganun and sobrang makakamura si client and makaka-discount pa siya.
This month, we have exciting discount sa mga buyers natin.
Yes.
Lalo na sa mga may unit na before, we have loyalty discount, guys. Na malaking discount na hindi nyo talaga gugustuhin na mamiss to. Kaya i-message nyo lang kami dito sa aming Viber or WhatsApp. We can send you the computation. Then, Eileen, ano yung favorite property mo kay SMDC? And bakit mo siya gusto?
Ang favorite property ko, ma'am, kay SMDC talaga is, nagustuhan ko is Light 2.
Light 2. Kaya siguro nagustuhan mo yung Light 2 dahil pagbaba mo lang may mall na. Tama ba, Eileen? Oo.
Yes, ma'am. May mall na siya and yung Save More ang laki.
Di ba?
Talagang marami, makakapag-grocery ka. And yung may mga kainan na rin, may mga fast food.
Kompleto na. Pag nagugutom ka, wow.
Yes. Yes, ma'am. And ang pinakamaganda pa sa Light 2, may malapit na siya sa Boni Mart.
Boni MRT. Oh, wow.
Yes. Oo.
Malapit siya sa Boni MRT station.
So, ang maganda pa sa Light 2 Residences ay magkakaroon ng subway station.
Lalakarin lang ba nila? Wow. Ang ganda naman nun.
Yes.
So, magiging more accessible pa siya.
Yes, ma'am. Very accessible na talaga siya para sa mga client natin, para sa mga unit owners ng Light 2 Residences.
At saka nagustuhan ko pa dun, Eileen, sa Light 2, upgraded yung amenity niya, kompleto. And meron siyang viewing deck, no, sa taas, yung may 360-degree view overlooking Metro Manila.
Yes, ma'am.
Di ba? High-rise building, sa mga mahilig sa mga high-rise dyan, kitang-kita nyo yung city light.
Yes.
Magugustuhan nyo talaga yung property ng Light 2 Residences.
Actually, Eileen, di ba, ang dami nating property? Hindi lang sa Mandaluyong.
<clears throat> Yes, ma'am.
Ano-ano mga location pa meron tayo?
Meron din tayo, ma'am, sa Quezon City, sa Parañaque, sa Laguna, sa Cavite.
Laguna.
Meron din tayong outside Manila, which is sa Iloilo, sa Bacolod. Meron din tayong Vail Residences sa Mindanao area.
Oo, sa Cagayan de Oro.
Ayan.
Galing kami doon last time.
Yes.
Ang ganda doon, ang bait ng mga tao, Eileen. Next time sama ka sa amin, ha?
<clears throat> Sige, ma'am, para ma-experience din natin yung Vail Residences.
Oo, hindi lang yung property, pati yung location niya, napakaganda.
Yes.
Sa mga naghahanap ng retirement place, ang ganda ng mga probinsya natin.
Ah,
Talagang maipagmamalaki talaga yung ano doon, yung Bukidnon, napakaganda ng mountain at saka yung mga islands, ang ganda ng islands doon.
yes. <clears throat>
Talagang mai-enjoy ka talaga. Tsaka hindi pa ganun kamahal yung cost of living. And also sa Iloilo, one of my favorite place. Galing din ako last time dyan. Shout out kay Miss Cherry. Nandiyan nanonood si Cherry Ariston.
Hi, Ma'am Chiri.
Yan, ang napakasipag natin na local marketing partner sa Iloilo.
Yes.
Ang dami nating property, Eileen, no? Kaya siguro nakakalimutan na natin lahat yun. <laughs> Joke lang.
<laughs>
And ayun nga sa mga clients na interested and even foreigner. Even foreigner are welcome to invest here in the Philippines. For the condominiums anywhere at Metro Manila, even outside Metro Manila, you can message us on our Viber or WhatsApp. I have my team with me like Eileen. I can create a group chat. Pwede akong gumawa ng group chat with her para mapag-usapan natin yung computation, presentation, complete details ng property na magugustuhan nyo. Meron kaming mga flexible terms na pwedeng i-offer sa inyo, guys. Don't worry. Again guys, medyo mahaba na yung podcast natin for today and we also have part 3 naman sa susunod. This is part 2 of our podcast with Eileen. Thank you, Eileen, ha, kasi alam ko talagang mahiyain siya pero she's trying her best. Yun naman ang gusto ko eh, yung ginagawa mo yung best mo to become better every day. Every day is a learning process. Ika nga nila. So ayun guys, salamat sa panunood sa mga nagustuhan ng podcast at nagkaroon ng interest, i-message nyo lang kami sa aming Viber or WhatsApp. Thanks for watching and see you from my next video.
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye. Thank you.